Uy, Jed, kamusta ka na? Ayos lang naman. Bakit ka pala naparito? May sasabihin kasi ako sa'yo. Ano yun? Tanda mo pa ba si Insan? Yung nakalaro natin dati? Si Besh? Oo, uuwi na kasi siya sa susunod na linggo. Talaga ba? Tuwang-tuwa ako sa binalita niya noon. Kaya naman excited akong sinabi agad ito kay nanay. Nanay, uuwi na daw si Besh dito. Ay, talaga ba? Aba, eh di masayang masaya ka. Opo, Nay. Tamang-tama nga eh. Bakasyon ngayon kaya makakapaglaro kami araw-araw. Hindi na ako makatulog ng maayos simula noon kasi sobrang excited na ako sa pagdating ni Besh. Kinabukasan, agad akong pumunta sa pinaglalaroan namin ni Besh. Inayos kong muli yung bahay-bahayan namin. Jed, bakit nawala ka kahapon? Oo nga, tagal namin naghintay sa'yo. Ah, eh kasi sumakit bigla yung tiyan ko eh. Ganun ba? Tara, laro ulit tayo. Di na muna ako sasali ngayon. May ginagawa ako eh. Sige, bahala ka dyan. Makalipas ang isang linggo, dumating na din yung araw kung kailan uuwi na si Besh. Excited ako nakaabang nun sa may kalye para salubungin siya. Ayun! Hi, Besh! Hi! Huh? Ngunit nawala ang ngiti ko noon nang makita ko siyang may kasamang iba. At ang mas malala pa dun, hindi man lang niya ako pinansin at tuloy-tuloy lang siyang naglakad. Hindi na kaya niya ako natatandaan? Jed, tara dun sa bahay nina Lola. Andun si Beshi mo. Sige. Pagdating namin sa bahay ng lola niya, eh agad ko siyang binati nun. Hi, Besh! Kamusta ka na?
Kilala mo?
Ah, eh, hindi.
Hindi ako makapaniwala nun sa sinabi niyang hindi niya daw ako kilala. Kaya naman agad-agad akong umalis nun. Anong hindi mo kilala si Jed? Eh di ba best friend kayo nun?
Can we not talk about him kung sino man yun? Maglaro na lang tayo ng iPad.
Sige.
Jed? Huh? Oh, bakit malungkot ka dyan, Jed? Andyan na daw si Besh mo ah. Nanggaling na po ako doon. Oh, eh bakit ganyan itsura mo? Hindi na po kasi ako nakikilala ni Besh. Nakalimutan na yata niya kung sino ako. Ganun ba?